Idol, ang daming judgmental sa gym namin. Kakatapos ko lang operahan sa puso, nag-walking lang ako. Kasi sinasabi napakahina akong nilalang. Ah, guys, iba-iba ang mga reasons at purposes natin sa pag-workout, sa pag-gym. Yung iba, therapy para sa utak nila, minsan para sa health nila. Kailangan, di ba, minsan napilayan o bagong opera, so kailangan nila ng physical therapy. Yung iba naman, pamparelease ng stress, yung iba, men- mental clarity, yung iba, against depression. So, huwag tayong maghuhusga. Kanya-kanya tayong mga purpose pa tayo nasa gym. Yung iba, athletic performance, para gumaling sa sports. Yung iba, para gumaling sa mixed martial arts o sa sport nila. So, kanya-kanya yan, di ba? Like ako, personally, overall health, mental clarity, fights against depression, good health, tas good uh, outlook. Kumbaga, ang working out or just walking, fifteen minutes releases endorphins, happy hormone. So, nakakatulong yan sa pampahaba ng buhay. So, do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Happy, healthy, and always pray.